Square na to, Bel eh. Hindi na mabuksan. Ha? Tinikman ko eh. Di ba ikaw naglo-load? Nagpapaload ka? <laughs> Sean?
Boyfriend forever o best friend forever?
Oh, no! Boyfriend? Pwede makisama ko? Ha? Nakasarado yung mansion niya eh. Buksan na. Tagal mo naman. Alis na tayo eh.
Oh no!
Wait na, sakay na doon. Alis na tayo eh. Bagal-bagal mo. Bagal-bagal mo kumilos. Kaya, kaya. Saan tayo? Ready ka na? Ha? Eh, gumala yung ate. Paglilot.
Ginagawa mo?
Hindi ako makapasok.
Oh no!
Ang bibilis ng mga sasakyan.
Oh shit!
Tayo makapasok. Eh. Baka kolong-kolong yan.
Aray, putang ina mo.
May may
Oh.
Alam ko sila may ate. Saan? Ako palayasin? Opo. Mabayad din ako ng tax.
What's that?
Yun o.
Parking space po. Here in the lot.
Andito na tayo ngayon. Sa bahay. Nice, nice, nice. <clears throat> My office for today, mga Lodi. <laughs> Alright.
Oh shit, not good.
Tigasin to. Oh. Tigasin. <laughs> Tigasin.
Udas pa.
Udas ka?
Yes, udas ako.
Yes.
Yes. Oh no!
Uy ka, nang gagawa mo.
Udas ako.
Iudas ka naman talaga, Chi.
Wala. Kaya sabihin mo yan, hindi mo alam.
Ano?
Well,
Ah, Nay.
hanapin mo nga yung envelope.
Salamat, ni Buttered husband, guys.
Oh shit! Oh shit! Ginagawa mo.
Siyempre, kailangan natin banlawan muna. Para, tawag doon? Para matanggal muna yung putik-putik. Bago natin siya isalang sa washing machine. Unang salang dito, guys. Pupuno muna tayo ng tubig sa ano, washing. Guys.
Ruel, susi daw, sabi ni tatay.
Oh. Andyan sa may pinto. Andyan sa may pinto, tay. Pupunin muna natin, guys.
Ito na lang. Okay. Ay, sabon.
Lumabas ka.
Oh.
Tapos, magkikita kang tindahan.
Oh.
Umutang ka.
Kala ko may sabon na. Ha? Oh no! Lakas-lakas pa ng loob mong magpala pa.
Utang ka nga. Sabon sa Downy.
Hira. Utangin din pala yung ano. Puro ka utang. Bel! Bel! Pabili utang.
Pautang.
Pabili utang.
Ano yan?
Sabon panlaba, powder. Pabili utang.
Naglalaba ka?
Oo.
Paglalaki.
Utang panlalaki ha.
Ginagawa mo.
Lagi kang tindahan. Utang ka. Lagi kang tindahan. Utang ka.
Wala bang pang ano, pang babae. Sabon. Kasa na to, ang dami pa eh. Dalawa mo na. Dalawa na. Yan. Ayan, puno na guys. So, lagyan na natin ng ano, sabon. Tara, let's go.
Pagkatin din.
Square na to, Bel eh. Oh shit! Oh shit! Ah, hindi na mabuksan. Ah? Tinikman ko eh.
Ginagawa mo.
Oo. Iba na yung lasa eh. Kulang na yung bula.
Ginagawa mo.
Di ba ikaw naglo-load?
Ikaw ay tila sining sa museong di
Nagpapaload ka. <laughs> Sean.
Boyfriend forever o best friend forever?
Boyfriend? Yun. Guys, ganda na ito. Nabili ko sa TikTok shop. Haba. Haba niya, no? Hmm. Yung padaan nga. Sumabit eh.
Ikaw ay tila sining sa museong di
Ito tayo may lapit. Mayain siya guys. Mayain. Mayain. Pwede makisaksak po? Ha? Nakasarado yung mansion niya eh. Oh no! Ate Jen! Masaksak ako sa puwet mo. Ha?
Ito muna to. Ating malago. Ay. Ah, may, may wakwak dito guys, wakwak. Sasaksak tayo guys, magkikisaksak tayo.
Kaya na sabi niya.
Kaya, abot ka. Abot ka. Abot ka, hindi.
Ginagawa mo.
See? Easy. Kailangan natin maglagay, ilalagay yung mga ano natin. Labahan. Buksan na. Good to go. Maghintay na lang tayo ng twenty minutes.